Hello everyone! Welcome to Hula Juan. This reading ay para sa mga Taurus. <laughs> Mga ka-Taurus, kamusta tayong mga Taurus dyan? Okay, unahin natin ang, uh, ang mga energies ninyo dyan. Okay, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ng lahat. Okay, Taurus, ano bang nangyayari sa inyo? Ha? Kamusta? Anong mga transition ang mga nagaganap? At anong mga kadramahan ng inyong sinusubukang tug- tugisin? <laughs> Tama ba yun? Tugisin. Okay? Tignan natin. Kasi, hindi ko alam, no? Ano bang mga nangyayari sa inyo? Pero for me, um, ay, wala akong masabi, Taurus. Akin na lang yon. But then, sana mas okay yung inyo. Alam ko naman, hindi naman ganun ka-bad, no? Pero it's just that, um, may mga challenges tayo. Alright? So, Taurus, let's see, no? Anong meron sa inyo? You have the first card. Uh, the first card is a Four of um, Cups. So, there is a feeling of for you na parang uh, kung meron ka sigurong nararamdaman na problema, no, Taurus, or meron kang kinikimkim na parang minsan parang hindi ka na lang nagsasalita or you're trying to to figure it out on in yourself. So parang nakikita ko sa inyo na you have that uh, parang trait, no, or parang kaugalian na parang uh, di bale na, I will fix this, parang ganyan. But at the same time, it's it's you uh, trying to absorb things and you're not actually uh, hindi ka palabas eh. Nakikita ko yung energy nung card niyo is parang hindi siya palabas, parang hindi siya pa pa-blame, but more of papasok. So so it's it's accepting. It's accepting situations, accepting facts, accepting kung ano mang nangyayari, and you're trying to figure it out sa, sa sarili mo. Okay? So let's see. Ang second card mo is a Two of Cups. So naka-reverse siya. Um, so it's more about, ang Two of Cups kasi, uh, <laughs> ang Two of Two of Cups kasi is more of fairness, is more of uh, parang relationships, ganyan. But because nakabaliktad siya, there's, so there are some aspects in your life right now. It can be your personal life, it can be your work life, that is not balanced. So, ang ibig sabihin nito, um, pwedeng hindi masyadong fair, pwedeng other people are hiding something from you, or it can also be that you yourself, maybe you're hiding something from others. So it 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 can be it can be both, no? But I'm not saying na everyone will will be the same, no? But there is this theme of imbalance, okay? So let's see.
In September, Taurus, ay there is an opportunity for you, like Aries, kung, kung titignan niyo yung uh, reading ng Aries, there is an opportunity for you to, to remove those issues in your life with other people na mag- magkaroon ng kapayapaan. Okay? There are things na parang nagbibigay sa inyo ng kaguluhan sa pag-iisip. I mean, may mga worries, may mga kung anong kailangan, alam mo yun, may mga unnecessary na stress. But eto, nakikita ko sa inyo that you have that opportunity. So, when that opportunity comes, when it, maybe when it comes to nakasalubong mo yung isang tao, bigla kayong nag, nagkausap ng hindi inaasahan, there is that opportunity for you to figure it out and to plantsahin ang mga gusot sa buhay. Yun yung kailangan mong gawin, Taurus, because yun yung, yun yung opportunity na dadating sa'yo. What you need to do siguro here is to try, no? But there is an opportunity for you to do that, okay? Um, ang advice sa inyo, Taurus, ang advice sa inyo is the Ten of Swords. Ten of Swords is all about ending a cycle. Uh, at the same time, parang itatapon mo na yung sarili mo. Kumbaga, tanggalin mo yung dating ikaw para may yung bagong ikaw ay lumabas. So there, there, there is this thing na parang kailangan mong tignan sa sarili mo. Uh, alam mo yun, parang, parang growing up eh. Parang it's more of you uh, overcoming obstacles, diba? So kailangan mong gawin yon, tignan mo sa sarili mo or tignan mo yung mga, yung mga pwede mo pang i-improve, and this is going to help you, okay? Because if not, Taurus, kung hindi mo gagawing i-improve yung sa sarili mo, maybe yung iba sa inyo may kinalaman sa pera or may kinalaman sa um, efforts or may kinalaman sa time mo, uh, kung ano yung maibibigay mo, ano ibibigay ng iba sa'yo, mga ganun, no? Pwedeng ganun. Kasi ang sinasabi rito, if you're not willing to help yourself or you're not willing to embrace the change or embrace the evolution of yourself or try to make things more trans, uh, nagta-transition ng mas ng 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 mas maganda for yourself, na parang kumbaga improving yourself, kung hindi mo yun gagawin, mas magiging pakiramdam mo na yung mga bagay sa sarili mo o yung mga bagay around you that uh, may kinalaman sa resources, pera, uh, ay mabagal. Or kung baga, hindi siya ganun ka free-flowing. Kasi somehow, Ang dating nito, parang nakikita mo lang kung ano yung nasa harapan mo at kung ano yung mga inaagaw sa'yo ng mga tao. Well, in fact, when you give more, there are things na babalik din naman sa'yo. So there, it can be your your fam, your time, your your money, your effort, uh, yung yung mga meron mo na pwede mong i-share sa iba. It can also it can be some help, no? So so yun yung mga nakikita ko rito sa inyo, okay? Let's go to your advice cards, Taurus. Okay? Your first advice card, okay? Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, uh, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, and uh, follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag nyo nakalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading because maliit na bagay lang to to, to support this channel and puro, para puro blessings lang umikot sa ating community. Okay? So your first card is Solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule without forcing or chasing. So, yung mga times na nag-iisa ka, yung mga times na parang feeling mo, uh, uh, may, may panahon ka for yourself. Pagka ma-accept mo yun sa sarili mo, ma-accept mo yung parang, okay, walang tutulong sa akin, nakalimutan na nila akong tulungan, or, or, or birthday ko, <laughs> or hindi mo naman birthday ngayon, pero alam mo yun, parang wal, nakakalimutan na nila ako. But uh, at the same time, pagka natatanggap mo yung facts na yun, na parang hindi laging andyan yung mga tao para sa'yo. When you, when you accept that daw, that is the time for you na parang nagkakaroon ka ng, nag, dumadating lalo yung mga taong tutulong sa'yo. Di ba ang weird? But that's how, how, what the card is saying eh. So let's see. Oh, dress rehearsal, alternative course or choices. So right now, Taurus, napupunta ka sa situation na to is because para kang, para itong ano eh, para itong binib, pinapakitaan ka ng choices. Do you wanna go this way or that way? Okay? So nasa sayo daw yon. Ang next is High Council, Evolution, Information, and Potential. So, kung ano man itong pinagdadaanan mo, Taurus, it's all about you. Nag-e-evolve ka. Nag-e-evolve, nagkakaroon ka ng pinapapigi, kumbaga hinu, pinapapunta ka doon sa potential na pwedeng maging ikaw. But it's all up to you if you're going to follow that. Kasi, ang universe naman kasi, gagawin lang naman yan is to, to send you to the right direction. Pero kung ayaw mo, wala siyang magagawa. Then you may be stuck in that situation. Or in that, kung, sin, kung ano ka ngayon, baka di ka na mag-improve. Okay?
So you have to really, nasa sayo yon kung paano gagawin mo. Hindi ko sinasabing hindi ka mag-i-improve, okay? Taurus, I just wanna make that clear. Kasi yung iba baka yun lang yung narinig. <laughs> Rewind nyo ng konti para mag-gets nyo ulit, okay? Exercise to increase your energy and manifestation abilities. The key to manifesting quickly is to have very high energy levels, and the easy way to increase them is through physical ex- exercise. Choose a fun and meaningful activity so that you can look forward to exercising and it becomes its own reward. So, yung mga tinatamad dyan, <laughs> exercise, guys. Because yun ang magpapaangat ng inyong mga levels of energy. Okay? So, anong tingin ninyo dito, guys? Anong tingin niyo dito? Kasi, parang ano eh, parang ano ba? Nagkaroon ba ng konting tulong itong reading sa inyo? So, ito pa, attracting and not chasing. Okay? Gusto nyo ng isa pa? Bountiful nature. Ayan. Hindi ko na siya explain, but that's it. So, let me know anong, anong, anong feeling ninyo sa ma-, sa mga narinig ninyo. Okay? So, yan po ang forecast ninyo this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin niyong desisyon, dapat mabuti ang inyong intention. See you sa next reading!